Kapag palagi tayong nakakaranas ng mga di kaaya-ayang sitwasyon sa ating tahanan, laging magulo, malungkot o mabigat ang nararamdaman, palaging may dumadating na problema at para bang walang kasulussolusyon at hindi basta-basta nawawala kahit anong sikap nating maging sagana at magaan ang pamumuhay. Tiyak ay mayroon ng namumuong mga negatibong enerhiya dito. Ang dahilan ng pagkabuo ng mga negatibong enerhiya sa ating mga tahanan ay ang mga bagay na nag-aadya nito. Panoorin niyo lamang ang video na ito upang mayroon tayong matutunan at mapupulot na aral. Bago po tayo magsimula, sana ay huwag po ninyong kalimutan na mag-like, subscribe at comment sa video na ito. Ang mga enerhiya ay may dalawang sides, maaaring positibo, maaari ring negatibo. Hindi natin maikakaila na maraming enerhiya ang nakapaligid sa atin na maaaring makakaapekto sa araw-araw nating pamumuhay. Ang negatibong enerhiya ay kahit saan, maaaring bagay, ibang tao, o kahit ikaw mismo. Nasa sa iyo na ang pagpapasya kung paano mo kakaharapin ang mga masasamang vibes na dumadating sa iyo. Ang mga negatibong enerhiya ay lubos na nakakaapekto sa ating mga kalusugan na nagiging sanhi ng stress, depresyon, anxiety, insomnia at iba pa. Kaya kung gusto mong alisin ang lahat ng negativities at palitan ito ng masagana at positibong enerhiya, gawin lamang ang mga simpleng bagay na ito upang mag-adya ng kasaganaan sa ating buhay. Una ay ang asin. Ang mga crystals na mayroon ng asin ay may kakayahang sumipsip ng masasamang enerhiya na nakapaligid sa atin. Kaya kung ang inyong tahanan ay maraming mga negatibong enerhiya, maglagay lamang ng rock salt sa bawat pasukan o sa mga sulok ng inyong tahanan. Ang paglalagay ng isang bowl o mangkok ng sea salt sa likuran ng pinto, sa living room o sa ilalim ng kama ay isang natural cleanser na sumisipsip ng mga lason sa paligid, nagpapahimbing din ito sa inyong tulog at nag-aadya ng mga masasayang panaginip kapag ito nilagay mo sa loob ng kwarto o sa ilalim ng inyong kama. Maaari din kayong magwisik ng asin sa mga sulok o sa mga silid dahil nilalabas nito ang mga masasamang vibes at nililinis ang mga espasyo.
At pagkalipas ng ilang araw, kapag ito'y natunaw, walisin at punasan ang asin at itapon sa basurahan dahil nihihigop na nito ang mga negatibong enerhiya. Kapag mayroon naman kayong Himalayan salt lamp, maaari din po ninyo itong gamitin bilang halili upang linisin ang hangin at espasyo ng inyong mga silid. Ito ay nagbibigay ng maraming benepisyo, hindi lang sa pagpapahimbing ng pagtulog, kundi ito rin ay nakakapagpapagaling at isa ring magandang home accent. Pangalawa, maaari din kayong gumamit ng lemon. Hiwain ito ng kalahati at lagyan ito ng rock salt. Ilagay ito sa center ng bahay o sa kahit saan mang silid kung saan nakakaramdam ka ng mabigat na enerhiya. Ang lemon, katulad ng asin, ay may kakayahan ring humigop ng mga negatibong enerhiya at pinapataas nito ang iyong kalooban. Ito ay karaniwang ginagamit sa feng shui at mga ritual ng paglilinis ng enerhiya sa bahay. Dahil sa matingkad nitong kulay dilaw, inuugnay ito sa araw, liwanag at positibong enerhiya. Ang lemon ay sumisimbolo rin ng kasaganahan, kaya't ginagamit din ito bilang pampaswerte sa negosyo. Pangatlo, buksan ang mga bintana at pintuan at linisin ang bahay. Tiyak na mabilis dumaloy ang swerte at kasaganaan lalo na kapag bubuksan natin ang ating mga bintana at pintuan. Pagkagising sa umaga, ugaliing buksan agad ang mga bintana at pinto upang lumabas ang lahat ng negatibong enerhiya at maaga kang bibisitahin at kakatukin ng swerte. Ang sikat ng araw at sariwang hangin ay nakatutulong upang pagaanin ang ating kalooban, kaya't siguraduhin nasisinaga ng araw ang inyong tahanan at papasukin ng sariwang hangin para sagana ang simula ng inyong araw. Pagkatapos mabuksan ang mga pintuan at bintana, ay linisin mo na ang iyong bahay, lalo na sa mga sulok nito. Ugaliin ding ipagpag ang inyong higaan, kumot at unan upang hindi pamugaran ng mga di kaaya-ayang enerhiya. Pang-apat, protektahan ang mga pasukan. Ang mga pintuan at bintana sa labas ay nagsisilbing entry ng mga enerhiya, kaya't panatilihing malinis ang mga lugar na ito. Sa pamamagitan ng pagpupunas gamit ang isang baldeng tubig at lagyan ito ng katas ng lemon, asin at puting suka. Pagkatapos ay punasan na ang mga doorknob at bintana. Magbuhos ka rin ng asin sa inyong pasukan at takpan ito ng doormat upang maiwasan ang pagpasok ng negatibong enerhiya.
Panglima, maglagay ng mga indoor plants. Ang mga indoor plants ay nagbibigay ng dalisay na epekto sa kalidad ng hangin sa inyong tahanan at nagsusulong din ng pagkakaisa at balance. Ang mga halaman ay may kakayahang magbigay ng sariwang enerhiya sa loob ng bahay. Ang kanilang berdeng kulay ay sumisimbolo ng buhay, kasaganahan at paglago. Ang ilang halaman tulad ng money plant or pothos, lucky bamboo at jade plant ay pinaniniwalaang nagdadala ng swerte sa pera at negosyo dahil ang luntiang dahon ay niuugnay sa kasaganaan at pag-unlad. Ang presensya ng halaman sa loob ng bahay ay nakakatulong upang magkaroon ng mas kalmado at positibong kapaligiran. Ang pag-aalaga ng halaman ay isang therapeutic activity na nakatutulong sa mental health. Bukod sa swerte, ang mga halaman ay nagbibigay ng sariwang pakiramdam at ginagawang mas welcoming ang tahanan at nagbibigay ng masayang ambience. Ang natural na berde ay nakaka-relax at nakakatulong sa productivity. Maaari kang maglagay ng mga halaman na money plant or pothos bilang pampaswerte sa pera, lucky bamboo na nagdadala ng good luck at harmony, jade plant na sumisimbolo ng prosperity, peace lily na pampayapa ng tahanan, at snake plant or espada na pangontra sa malas at negatibong enerhiya. Pagpapatunog ng bell. Ito rin ay isang mabilis na paraan upang magtaboy ng masasamang enerhiya sa inyong silid. Ang tunog ng bell tulad ng musika ay mag-vibrate sa loob ng inyong bahay upang pukawin ang mga negativity at paalisin ito. Gamitin lamang ang tono ng kampana upang tumuon sa pag-alis ng mga negatibong enerhiya at mag-akit ng masaganang enerhiya. Maaari din po kayong gumamit ng Tibetan Singing Bowl, isang mangkok na gawa sa iba't ibang metal na karaniwang brass or bronze. Kapag hinampas o pinaikot gamit ang isang wooden mallet, ito ay lumilikha ng maharmonya at resonanteng tunog. Ang tunog na ito ay sinasabing may healing at relaxing effect sa katawan at isipan. Ang tunog nito ay tumutulong sa pagpapailalim ng meditasyon at mental focus. Ginagamit ito sa spiritual cleansing upang linisin ang masamang enerhiya sa isang lugar o isang tao. Hawak ang bell o ang Tibetan Singing Bowl, patunugin ito at magsimula kayo sa inyong main door at dahan-dahang lumakad paloob sa inyong bahay upang maalis lahat ng negatibong enerhiya na nasa loob.
Magdagdag ng mga salamin. Upang tumaas ang natural na liwanag sa loob ng tahanan, ito rin ay sumasalamin sa mga liwanag at isang magandang paraan upang sa gayon ay mapabuti ang mga antas ng enerhiya sa madidilim o malalamig na mga silid, lalo na ang hindi nasisikatan ng araw. Ito ay makatutulong upang mag-spread ng positivity sa buong bahay. Dapat nating tandaan na iwasan ang mga salamin na may matutulis na gilid at dapat din nating alamin ang mga lugar na dapat at di dapat lagyan ng salamin. At panghuli, gumawa ng altar. Ang pagkakaroon ng altar ay isang simple ngunit ang pinakamakapangyarihang paraan upang magdala ng positibo at debosyon sa inyong tahanan. Dapat itong maglaman ng mga bagay na kumakatawan sa kasaganaan, kalusugan, proteksyon at swerte. Gumawa ng bahay na altar na may mga spiritual images, kandila, aklat, kristal, insenso, larawan, bulaklak at iba pa na kumakatawan sa iyong relihiyon. Dahil ang kapangyarihan ng Panginoon ay sobrang lakas at tiyak ay mawawala lahat ng negatibong enerhiya na pumupugad sa tahanan ninyo. Ang mga pamamaraang ito ay talaga namang epektibo at proven and tested na na nakatutulong upang maibalik ang magandang harmonya ng iyong tahanan. Sa tulong ng mga bagay na ito, maitataboy nito ang mga kamalasan at iaadya ang swerte na pumapasok sa inyong kabahayan. Tandaan lamang po natin na itong mga bagay na nabanggit ay mga instrumento lamang upang makatulong sa atin na wakasan ang mga masasamang vibes na lagi nating nararamdaman sa ating paligid at higit sa lahat, sa pamamagitan ng malalim na pananalig sa Poong Maykapal at taimtim na pagdarasal dahil sa kanya lamang ang tunay na swerte, kasaganaan at kaligtasan, sabayan din natin ang kilos at tiyaga at tiyak na ilalayo tayo sa hindi kaaya-ayang mga bagay na makakaapekto ng lubusan sa atin. Maraming salamat po sa inyong panonood at God bless po sa ating lahat.